Tingnan mo yung tubig ko, ang lakas na. Natrap sila dyan?
Daming bata.
As in? Sir, sampo-sampo to. Tubig at saka ano, sir, ah.
Oo, oh, sinara ng
Mas nakakapagod yung pabalik. Hala, bumasok na! Oh, tignan nyo naman yung tubig, oh. Taas na, hala, my God. Hala, hala, may ahas. May ahas, wait lang. Thank you, Lord. Malapit na talaga kami. Makikita natin yung mga kasama natin dun sa dulo.
Sa nakaraang vlog, nilusob nila Norme yung baha para mahatid yung mga pagkain doon sa mga nabahaan. Kahit mahirap at delikado, ginawa pa rin nila. Sobrang tagal nga nila nakarating doon sa destinasyon. Gabi na at wala pa rin kaming balita.
Hala, grabe na. Ang dilim. Wait lang, sakit na. Sakit na sa paa.
Kahit nahihirapan sila papunta pa lang, pinagpatuloy pa rin nila.
Masakit pala. Kailangan makakarating din tayo.
Kahit sa mahirap na sitwasyon, positive pa rin.
Kaya natin to. Malapit na tayo. Woo! Hala, ang lakas ng tubig. Hala, yung tubig. Pumasok na ga. Oh, Grabe. Nandito yung mga tao. May kunting pagkain kaming dala.
Gabi na kasi kaya yung mga tao nagsiuwian na rin. Pero yung bahay nila may tubig pa rin ha.
Ah, twenty-five minutes na paglalakad. Woo!
Rasyon!
Diretso-diretso sa walang tubig masyado.
Oh, Rasyon! Dami kasi yung bahay dyan sa loob.
Ah, madaming bahay dyan. Sabi, dito na lang.
Oh, Rasyon!
Pila lang ha, pila lang.
Dito tinatawag pa nila yung mga tao. Pag ikaw nga dumaan dito sa ganitong oras, parang maiisip mo na may tao bang nakatira dito kasi nga hindi na talaga maitsura yung lugar nila dahil sa sobrang baha.
Konti lang to. Sim ano lang niya, gamay lang gid ni nga.
Third batch naman ko di, ma'am.
One third batch na ni ah. Ay tulo tayo mga ano. Wala ko sticker. Paapod lang nato ha. Cute, simple lang gid ni ha. Salamat. Pila
Tubig, tubig.
<laughs>
Pwede ba hug o pa-picture?
Ang asawa na ko sa kuha na lang ka pa-picture oy.
Pila mo ha.
Ako na lang makuha sa duwa.
Thank you.
Busy na talaga sila sa pagbibigay ng pagkain.
Kupol-kupol gid ni ilaha diri kay duha-duha man. Simple lang gyud kay ni. Pila mo ha sir. Pat kaya ni mo dalaon?
Kara.
Ay oh, natin mga kutsara.
Ner!
Pila na kadlaw ang baha diri ah?
Tulo na karon.
Tulo na? Imo ha? Pila? Gamay ra gyud kay na sir. Salamat, salamat.
Upat kita, upat.
Tabang ginagmay sa inyo ha. Tulo. Pila lang kay wala akong kalaban diri. Sir. O dalawa order mo.
Unong?
Oh no, na sa loud.
Ilan? Wala yung cellophane. Anim sa'yo, sir, pero wait lang. Ay, may bangka ka?
Ananay bangka.
O, anim to lang. Basig ma, ano ka, sir, ha? Sir, ta kaya, sir?
Tabangin niyo ba? Tabangin niyo gunit ba? Kaya, kaya.
Yung iba kahit nahihirapan basta sa pamilya, kinakaya nila. Marami kasi yung kinukuha ng iba kasi malayo daw yung sa kanila at mahirap na pasukin. Ang kagandahan lang dito is nakikinig talaga sila kung ano yung instruction. Hindi sila nagkakagulo dahil may pagkain. Iniintindi din nila ang sitwasyon ng bawat isa. Ang sarap din talaga makita yung mga ngiti nila.
Thank you.
Isipin nyo kung hindi kami dumating dito, siguro wala silang dinner. Titiisin nila yung gutom since hindi sila makapagluto talaga dito.
Wala, jud ko dala sticker. Pagkaon jud akong dala dali. Hoy, unsa naman na? Hala!
Ang gawas ng mga bangka.
Wala na. Wala, ang dami ng bangka dito. Sir.
Oy, pagi sa amin kay mabila.
Te, wala si Ate Jenny? Wala si Ate Jenny mo. Eh mo nga, pila man.
Nasa
Ako daw! Ako yung gusto niya. Yung dalawa.
Regards ko, Ate Jenny.
Oh, sige.
Kwento ni Norme, marami nga daw naghahanap sa akin. Sorry, hindi ako marunong lumangoy. Hindi ako sumama kasi ayaw ko na iisipin pa nila ako. Gusto ko, focus lang sila sa pagbigay ng pagkain.
Gugutom ka na? Ilan ba sa'yo? Oh, tatlo. Sino pa nagugutom dyan? Gutom na sila pero nakangiti pa rin. Ilan?
Wala sticker.
Wala sticker. Wala sticker. Ano ba? Sticker o ganito lang.
Wala sticker kay basa.
Ay, sticker yung gusto nila. Ah.
Isa na ka pamilya dito na sa Tumoy.
Sir, uh, ano yun? Alalayan lang sila alam, sir, ha? Kay... Oh, ito kay sir. Oh, sa'yo na yan, sir. Sa'yo mo na. Ang laki ng mga ngiti nila, oh. Ha?
Mga followers, mga followers.
May pansit ka? Okay. Sa'yo. Sige, mga basura ha. Huwag nyo i-ano ha. Itapon ha. Ilan, sir? Dalawa lang. Ha? Ilan? Ilan? Dali, sir!
Eh, sa bye-bye pa na.
Ilan? Dalawa?
Tumoy pa na.
Tatlo? O, sige. Pero paano niya hawakan yan?
Gani ka.
So, kailangan niya hawakan ng mabit, maigi sa lalim.
Kugusa lang, sir.
Sir, hawakan mo maigi sa lalim nito, sir. Sir, ganyan paghawak, sir. O, kasi ano na to, sir, ha?
Yung lalaking nabigyan ni Norme, siya yung lalaking na-videohan ko na sumulong talaga sa baha. Sabi din nila dito, malayo pa nga talaga yung bahay niya. Yung bit-bit niya na cellophane parang mga gamot at pagkain din para sa pamilya niya.
Grabe. Sobrang nakakabilib.
Sir, dito sa lalim, sir, ha? Baka masa masayang.
Buti na lang talaga nabigyan din siya.
Oy! Pila man mo, te? Tatlo, tatlo. O, sige, tatlo sa'yo. O, tatlong tubig.
Grabe, halos isang oras na din nakababad sa tubig sila Norme.
Basta safe na mo, okay na kayo sa mua. Ito, ilan sa'yo, boss? Tatlong kutsara, oh. Tulong-tulungan na lang, ha. Bangka, alap. Kada bangka pala yung bigayan dito.
Ala.
Dalawa, dalawa.
Tignan nyo naman kung gaano kahirap yung sitwasyon nila dito. Oh. Kahit sa pag-abot ng pagkain, pahirapan talaga.
Agoy, nadagang ang kutsara.
Kutsara, hugasan mo na lang, sir.
Meron pa?
Unong rami dito balay.
Yung order niya, anim.
Yeah?
Oh, ayan. Oh, let's go. Meron pa tayo na iwan, Wen. Mamimigay pa tayo ng mga pagkain. Sunod, malakas yung tubig. Ah!
Hoy, ga. Hoy, gago.
May tu, ano, may crab.
Si crab. Bato yun.
Bato yun? Anod na pala yung crab, no?
Ala, yung simbahan ga.
Ayan, naglakad-lakad muna sila baka sakali may makita pa silang tao na kailangan ng pagkain.
Tingnan mo yung tubig ko, ang lakas na.
Aray.
Uy! Natrap yung mga tao? Mm. Natrap sila dyan?
Daming bata.
As in? Hindi sila mga kababa ba?
Isod ang tubig.
Mm-mm. Yung tubig. Pila man sa... Eh. What? Pila mo kabok dito da ah. Hirapan sila pumunta dito, no?
Baki.
Ha? Hello, ang liit na. Ay, bigay ko kay Inday mamaya.
What? Lagay mo dito. Oh, Ay, kunin mo muna yung foods ga.
Hala, lumaki.
Hala, dito.
Lumaki nga. Sampo! Daw, sampo sila, no? O, sampo to.
Tubig pa.
Sampo na tubig. Ten. O, sampo sila doon. Sino kuha dito? Hala, yun yung mga tao rin.
Inay lang ga. Kay basi sulog kay ga.
Hala, ang mga tao doon yun.
Grabe, umabot ng ilang minuto yung pag-aantay nila Norme dito kasi mahirap talaga daw yung daan doon.
Dito na lang.
Lam daw dara ga.
Sir, sampo, sampo to. Tubig at saka ano, sir, ah. Tayo na maghati-hati, sir, ha? Oo. Yan to.
Oo, oh, sila na ng kuana.
Pagpasensya niyo yung pagkain. Gamay lang na, ha? Thank you.
Nako, pantawid na yan.
Bye.
Whew! Grabe, nakaka-proud naman yung ginawa nila Norme. Pahirapan talaga yung pagbigay ng pagkain.
Has yan?
Asa naman to?
As yan?
Dito medyo mababa na yung tubig kaya nagtsinelas na sila kasi masakit na daw yung paa nila. Ayan, nakarating na sila dito sa dulo na wala ng tubig.
Mga kasama natin, sila yung tumulong sa atin para madala dito yung mga food pack. Ay, so, maglalakad muna tayo para maabot tayo dun sa may mga tao. Ah, mukha ni Wendy, oh. Grabe yung pawis si Wendy. So, tara na, Wendy. Magwa one hour na yan, oh. Yung paglakad natin. Tapos hindi pa kami nakabalik. Mga ilang minutes yung lalakarin natin, sir? Ah, two minutes na lang.
fifty minutes na kaming nag-aantay dito. Titignan namin if andito na sila Norme. Pang four times na natin tatawagan si Norme ngayon. One hour plus na silang andon, wala pa rin update. Nagri-ring lang.
Baka busy. Pagbigay ng ano, relief.
Dito nababahala na rin kami.
Kami natin, oh. Oh, may ilaw na dito.
Almost one hour na kami naglalakad dito mga pangga. Oh, oh, pero sa Inday Jenny. Hala, kaso konti na lang ba yung pagkain namin? Tubig na lang yung marami. Okay lang sa inyo? Ito na lang, ito na lang kasi naiwan. Oh, dali. Oh, dali.
Dito naghahati-hati na lang talaga sila kasi konti na lang yung pagkain pero ang rami nila dito. Thankful din kami sa kanila kasi di sila nagkakagulo at grabe napaka-understanding nila.
Oh, sino? Mama, mama, papa, doon na dito. Ah. Itlog, puro itlog na lang to. Kayo na bahala. Mag oh, tubig na, tubig. Thank you. Bye. Bye-bye. Sige, salamat. So, uwi na tayo mga pangga. Naibigyan na natin lahat ng tubig. Pero alam kong kulang. Pero pag may blessing pa na dumating, why not na bumalik tayo dito kasi marami pang mga tao na kailangan dun sa loob ng mga pagkain at tubig. Andam na yung mga paa nyo, men! <laughs> Woo! Pabalik na kami! <laughs> Grabe! Mas nakakapagod yung pabalik. Kasi parang, saan sugat ka sa Tagalog, te? Sa pasugat dyan sa Tagalog. Shit, <laughs> mas mahirap yung pabalik mga pangga kasi pasugat yung tubig. <laughs> Nilalabanan nyo namin yung tubig. Kaya mas matagal kami makakarating doon. Two hours siguro yung lalakarin namin. <laughs> Mag-update na lang ako mamaya mga pangga pag nakarating na kami doon. Huwag nyo nang tignan yung mga struggles namin dito. <laughs> Ngayong gabi eh. <laughs> Hala, lumabas talaga siya. Ay, pa-picture daw siya sa atin. Hala, mahayang ko. My God! Hala! Tara, let's go in! Hala! Hala! Murag hadlok, manggugay ni Bay. Grabe, hawi kay sa paa ba? Hala, palusong na. My God, hala, napasukan na ng tubig. Uy, baka maluma, masing malahos ko rito. <laughs> Hala, uy, uy, uy. Tignan niyo yung tubig. Hala. Hala, may tagaguyod. Woo! Mga kapitbahay natin, oh. <laughs> Ba't ang bilis sa kanila? Hala, pumasok na. Napasukan ng tubig. Layo pa. Ang dami ng tubig. Ay, panlimas. Panlimas daw, panlimas. Yay! Panlimas. Hoy, pumasok! Limas tayo, limas. Kasi, ano, doon na lang tayo.
Sakit kay kong bagtak, way!
Ala, paano maging balance to? Wala! <laughs> Gulong muna tayo. Sakit na sa tiil, oy.
Diri ba pa ano?
<laughs> Ako, hawa premium mo, Wen. <laughs> Sakit yung tuhod mo, Wen. May, may bukas pa, Wen. Tara, Wen. Lahat nakapaa. Sila pala nakamedyas. Di nyo sinabi sa amin, ha. Talaga to ngayon. Ay! Nahiwa talaga. Wait lang. Nasangit. Nasangit talaga. <laughs> Okay. Talaga. Apakahirap ng ganito, no? Pero nakaka-enjoy naman, no? Oh, tignan nyo naman yung tubig, oh. Taas na. Hala, my God. Tubig, oh. Pasulong na yung tubig. Kailangan talaga may force. Saan yung... Ay! Hala! Hala! May ahas! May ahas! Wait lang. Yun, oh, maliit.
Wala, kadiri.
Ay, nakakatakot naman yun. Grabe. Tubig. Tignan nyo. Sige, saan yung maliit na timba? Wen, kaya pa natin magbiyahe pa na Nabunturan, Wen? Doon na naman tayo. Malapit na tayo! Woo! Yeah! Thank you, Lord! Malapit na talaga kami. Makikita natin yung mga kasama natin dun sa dulo. <laughs> Grabe yung pinagdaanan namin dito. Bago namin ma mahatid yung mga pagkain. Eh, laban! Kasama natin, no, may mga ano na, ilaw na. Na ako!
Malalim pa dito, malalim.
Diri ka, okay, naik one.
Ay, malalim pala.
Naik one zero.
Okay lang, malalim. Basta
Sige, baba na.
Oh,
tatalon na ako.
Sige, hawak na.
minor, minor.
Minor tayo kasi baka makita ko ni Inday. Hala, malalim! Hala, hala ka, hala ka, hala ka.
Halan, halan, tunga ha.
Oo nga, yun ay. <laughs> Win, tubig. Ha? Mamay! Bye-bye! Woo! Grabe! Ah, nandiyan na yung mga kasama natin. Mamay!
Ayan, ayan. Parang may nagpa-flashlight na. Baka sila na yung pabalik.
Nandiyan na yung idol ko.
<laughs> Bumabawi ka kasi di ka suma... Yay! Woo, woo, woo. Sila na ata yan. Sana Lord, sila na yan.
Oh, daming ilaw.
Eh, ayan na sila, Norme! Ano na kaya yung mukha ni Norme ngayon? <laughs> Kanya, gumagawa sila ng paraan, oh, para makarga yung mga pagkain na dala nila.
Yo, yo,
Tignan nyo naman, oh, yung tubig dito, oh. Norme! Ay, bye-bye!
Yeah! Oh, grabe! Kunti na lang, Mamay! Makapagpahinga na tayo! Mamay, naglakad talaga ako! Huy! Naman natin, ang dami naman tao na. Antay dito!
Ala, ayun na ta. Si Norme ba yun?
Yang
Oh, si Norme
Ayun,
nakauna, yung
yan!
si Norme.
nakaitim.
Ayun oh!
Mo sa likod mo, Tijin.
Lumusong talaga si Norme, oh. Tignan nyo naman, basang-basa.
Yeah!
Ang layo pa ni Norme, tingnan mo. Congrats, guys!
Congrats, Leon!
Congrats, guys!
Hanggang dito yung tubig doon.
Congrats, Mama! Nagawa nyo! Yay!
<laughs>
Yay! Congrats!
Sobrang, May.
Congrats! Ano?
Ang tubig doon, sobrang lakas ng agos.
Oo.
Thank you, May.
Thank you. May pagkain.
Bigyan natin sila.
Oh, may pagkain din doon. Yung iniwan natin doon. Congrats, Weng! Congrats, congrats, congrats.
Ah, wait lang. Bigyan natin sila, May.
Oh, sige, go.
Ayan, nakabalik sila ng safe. Sobrang saya lang kasi nakatulong kami at safe din sila nakabalik. Maraming salamat sa lahat ng tumulong!